Hello, maayong buntag mga idol. Ah, niata karon live ta karon sa among pispan mga idol. Ah, kami mga idol nagsige mi og content mga dol or nagsige mig vlog mga dol. Pero naghuman na mo vlog mga dol, ari mi sa among pispan mga dol. Amo jung gitiwas naghimo mga dol. Ya sa pila mga pila ka adlaw mga dol, nahuman na jud ni namong mga pis, among pispan mga dol. Kini amo jud ni gipaningkamutan mga dol nga mahuman ni kay tungod kay wala man may laing pangita mga dol. Kini ah. Yawat na lang sa moabot mga kabulan or katuigan nami maharbest mga dol para mo survive mi sa among pagka vlogger mga dol. Kini ah. Oh. Naay tilapia ni mga dol, mga five hundred plus mga dol. Kini similya mga dol. Oh. Gipayag amo ning gi, gi kuan mga dol, gi aptan og mga dahon sa saging mga dol. Kay grabe man kainit mga dol. Oh. Oh. Kini lang sa among giuna usa kahon ni mga dol. Pero among estimate aning eriyahan ni mga dol, kini ah. Mga twenty ka kahon ni mga dol. Pero wala pa may puhunan mga dol. Maning usa lang sa kakahon mga dol among gibuhian mga dol. Kini ah. Kini siya. Kay amo ring pakuan mga dol, mga magpaliyot mig kuan mga dol, daghan nga similya mga dol aron mapun-an rin namo mga dol kini ah. Kini. Oh. Usa ka kahon mga dol. Na. Na. Ya kato didto mga dol. Ah, amo pa tong himuon mga dol. Na. Basin maabot sa among pag-content mga dol, maluoy mita namo. Masilduan mi mga dol. Kini mo ni among pangandam mga dol. Kini ah. Oh. Sige mga dol. Mora mga dol nya. Ay lag kalimot mga dol, basin ganahan mo motan-aw sa among video. Kini ah. Ah, P B B P B B VLOGGER mga dol. Ah, palihog lang ko. Ah, ug basin makagusto mo, ah, palihog lang og like, follow, nya share mga dol. Dako na kay nagkatabang nako mga dol. Ay kalimot mga dol, P B B VLOGGER mga dol. Inya sa Facebook, ah, R M B Tipila Vlogger mga dol sa Facebook. Sa YouTube nako mga dol, ako ra ani usa dol. P B B, P B B VLOGGER mga dol. No?